May natitipuhan ka ba sa mga housemates? Yes or no? <laughs> Para siya yung kukuryente sa tanong.
Inaantok ako?
<laughs>
<laughs> Inaantok ako? Well, I think everyone knows naman na about this. Kasi since first week nasabi ko na, di ba?
Yes or no? Answer it first.
Yes.
Yes?
Yes.
Wow! Sino?
Sinabi ko na, di ba?
Ay, sinabi niya na nga na. <laughs>
I-replay niya na lang dun sa bahay ni Kuya, guys.
Okay.
Ikaw. Oh, okay na.
Okay, i-replay niyo na lang daw, guys, kung sino yung answer niya dun sa...
Sinagot ko na nga.
Sino nga sagot mo?
Sinagot ko na, sinabi ko ngayon lang. Sabi ko, ikaw.
Ay, kuya, totoo. Nagsasabi pa siya ng totoo. Wow! <laughs>
Sinabi ko na sa iyo yun, di ba?
Hindi, guys. Ito naman, ito naman. Uy, ano ba itong mga nasa set? <laughs> Tigilan niyo yan!